Naghahanap ka ba ng magagalaan na wala kang babayaran? May swimming pool, may cottage, may canopy walk, may spider web at may wall climbing. Lahat yan libre at wala kang babayaran kahit piso. Oo, tama ang narinig mo. Lahat yan walang bayad. Abot tanaw mo pa ang magandang waterfalls. Dito lang yan sa Hinulugang Taktak National Park, Antipolo City. Kung galing ka ng Marcos Highway ay diretsuhin mo lang ang kalsadang ito hanggang makarating ka ng Masinag Stoplight. Tapos kakanan ka papuntang Antipolo. Diretso mo lang paakyat ng Antipolo hanggang sa madaanan mo ang isa sa sikat na dinarayo dito, ang kanilang tinatawag na Cloud 9. Tapos diretso lang hanggang marating mo ang Antipolo Public Market at magdahan-dahan ka na dahil kakanan ka na paglagpas ng Petron. Pinakaunang kanto ay kumanan ka. Tapos diretso lang uli at huwag kang liliko kung saan-saan, basta dumiretso ka lang hanggang sa may haharang o may magtatawag ng parking. Malawak ang kanilang parking area. Pwede mo ring gamitin ang Waze, i-type lang ang Hinulugang Taktak National Park, Antipolo City. Mula sa parking ay maglakad ka lang ng isang minuto. Welcome sa Hinulugang Taktak ng Antipolo City. Pagpasok sa entrance ay mag-register ka muna sa kanilang mga staff. Pagkatapos ay pwede ka na pumila para sa mga activities nila para sa konting orientation for safety ng kanilang canopy walk, spider web at wall climbing. Paalala lang po, ang kanilang registration sa activities ay mula 7 a.m. to 10:30 a.m. tapos resume ng 12 noon hanggang 4 p.m. Pagkatapos ay turuan kayo paano isuot ang safety harness. Kung naiinip naman kayo pumila ay pwede na kayo bumaba para malibot ang buong lugar. Pwede kayo magdala ng sariling pagkain, pero bawal magkalat dahil may multa na 1 to 200 pesos sa sino mang lalabag. Mamili ka na lang ng cottage na gusto mo, malawak ang swimming pool, pwede sa bata, pwede sa matanda, may pang Instagrammable view na waterfalls. At ito ang Hinulugang Taktak National Park, Antipolo.